Kinabukasan nga dito sa bahay sa Sucat, wala nga silang tulugan.
Yung mga lalaki nga, pagpasok ko kagabi sa bahay para nga matulog, wala na nga yan sila dyan. Kaya mga nakatulog pa yan sila, pero yung mga kapatid kong babae, tsaka si Geraldine, talagang wala silang tulugan. Ang titindi nila, grabe, di ba? Kapag ka ganito talagang okasyon, talagang natural na sa amin yung ganyan. Dito lang din naman kasi sa looban at tsaka sila lang din naman. Yung kapatid ko nga si Elena, kapag ka hindi pa yan umiiyak, hindi pa yan lasing. Yung kapatid ko nga si Mary Jane, matindi rin yan sa inuman, pero ngayon parang katulad ko na nga siya, tikim-tikim na nga lang nga din. Hindi na rin nakikipagsabayan. Mga bandang alas 10:30 nga, nagsabi nga si Geraldine na uuwi na nga sila. Tinanong nga niya ako kung sasabay na ako, sabi ko nga sa kanya, uuwi na rin nga ako. Wala rin naman kasi akong gagawin dito sa Sucat. Sobrang init nga nung umuwi nga kami. Habang pauwi nga kami, napakalinis ng kalsada, wala nga masyadong tao. Pag-uwi ko nga ng bahay, naglinis ako ng kwarto ko. Then nagbawas nga ako ng mga damit ko na hindi ko na masyadong sinusuot kasi ipapadala ko naman kay Sabel. Dahil nga uuwi na nga sila ng Bicol next week kasama nga si nanay. Pati nga yung paggawa ko ng mini donut, ibinukod ko na rin kasi ibibigay ko naman kay Gerald. Matagal na nga niyang hinihingi sa akin yun, yun nga lang hindi nga niya madala kapag pumupunta siya dito. Pagkatapos nga maligo, mga 7:30, pumunta na nga kami ng housing para ihatid na nga to kay Gerald. Ginabi na nga kami sa pagpunta ng housing kasi pag uwi nga namin galing ng Sucat, mga tulog nga kami. Medyo nahirapan nga si Geraldine ng paglalagyan ng e-bike kasi ang dami ring mga sasakyan na nakapark. Pagpasok nga namin ng bahay, inilapag ko na nga yung mga gamit sa paggawa ng mini donut. Wala nga dito si Gerald kasi may binili raw sa tindahan. Gusto rin talaga naming makita si Gerald kasi hindi namin siya kasama mag-celebrate ng New Year. Dahil nung pumunta nga kami dito kahapon para nga sunduin siya, wala siya dito. Nanganak na rin nga yung alagang pusa ni Gerald, kaya si Gerald din nga ito ang inaabangan niya kasi nga gusto rin niyang magdala sa bahay ng dalawa para nga mabawas-bawasan yung daga. Dito na rin nga kami kakain ng hapunan ni Geraldine, kaya nga siya na yung nagluto ng ulam. Nagisa nga siya ng kamatis at sibuyas at nagprito nga siya ng tinapa.
May okra nga dun sa kusina kaya nilaga na din nga niya.
Before, may nabasa ako sa comment section, nagtatanong siya bakit hindi daw namin kasama si Gerald sa bahay. So yun, si Gerald nga, dito siya nakatira sa papa niya and eto nga yung dati naming bahay nung hindi pa kami naghihiwalay nung dati kong asawa. Nung umalis nga ako dito, sinabihan ko nga yung dati kong asawa na wag na wag siya magdadala ng babae nga dito. Kasi itong bahay nga na to ay para na nga kay Gerald. So yun nga, paminsan-minsan talaga pumapasyal ako dito. Then si Gerald din naman, kapag ka natatagalan silang pumunta dito sa housing, ibig sabihin nandito nga sila sa bahay. Bago nga mag alas 9 ng gabi, umuwi na nga kami ni Geraldine kasi baka mahirapan kaming makalabas dun sa may gate. May curfew din kasi yung paglabas at pagpasok dun sa may gate. Si Talia nga hindi na nga nakakain ng hapunan kasi pagdating namin dito tulog siya. Then pag uwi pa rin nga namin, tulog pa din nga siya. Pagkabalik nga namin ng bahay, binalikan ko nga yung mga damit na ibibigay ko sa hipag ko. Iniwan ko na nga lang nga sa higaan ko na mga hindi pa nakatupi. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!